Sa buhay natin, darating yung time na maiintindihan natin na ang tunay na kapayapaan ay hindi galing sa paggusto sa atin ng iba, sa pagpuri nila o sa pag-apruba nila sa atin. Ang kapayapaan ay galing sa pagiging matatag sa sarili natin na walang kahit sino o ano ang makakagulo sa atin. Yan yung nagiging malamig, kalmado, at hindi tayo basta-basta maapektuhan. Hindi dahil masama tayo o lumalayo, kundi dahil kontrolado na natin ang sarili natin. Kasi, sa mundo ngayon, mas pinapansin yung maingay, yung padalos-dalos, yung madaling magalit. Pero kung gusto mo ng tunay na lakas, yung hindi nawawala, dahil lang sa opinyon ng iba o sa mga nangyayari, kailangan mong matutong manahimik. Kailangan mong matutong magmasid muna bago mag-react, mas makinig kaysa magsalita, kumilos ng may plano, hindi basta bugso ng damdamin. Kailangan mong maintindihan na ang pagiging kalmado ay hindi kahinaan. Ito ay kontrol, at ang pinakamalalim na kontrol ay nagsisimula sa sarili. Susubukan ka ng mga tao. Mapapahamak ka sa buhay. At lahat ng akala mong kaya mo na ay babalik lang para tanungin ka kung talagang nagbago ka na. Dito nabubuo ang emosyonal na lakas. Hindi sa payapang dagat, kundi sa bagyo. Hayaan mong gumulo ang lahat sa paligid mo. Pero ikaw, manatili kang matatag parang lumang bato na hindi natitinag ng hangin. Ang paghihiganti, hindi lang yan puro aksyon. Minsan, ang pinakamagandang paghihiganti ay yung maging kalmado ka, matagumpay, at mataas ang disiplina mo kaya yung mga bumababa sa'yo, kailangan nilang tanggapin na hindi ka nila nasira. Yan ang ibig sabihin ng hindi maaapektuhan. Hindi immune sa sakit, pero immune sa kontrol ng iba. Hindi walang pakialam, pero kontrolado mo ang emosyon mo. Ang pagiging cold ay hindi ibig sabihin na wala kang pakiramdam. Ibig sabihin, hindi mo na hinahayaan na gamitin laban sa'yo ang emosyon mo. Ibig sabihin, natutunan mo nang gamitin ang iyong fire sa loob mo para pagtibayin ang trabaho mo, ambisyon mo, at paghilom mo. Ang kalmado mo ay hindi katahimikan lang. Ito ay piniling hindi magsayang ng energy sa mga bagay na hindi nakakatulong sa'yo. Susubukan ka ng mundo na mag-react, ipagtanggol ang pangalan mo, ipaliwanag ang desisyon mo, patunayan ang halaga mo. Pero kung papatol ka, binibigay mo ang power mo sa bawat pagkakataon. Hayaan mo silang hindi ka maintindihan. Hayaan mo silang magsalita. Ang leon, hindi siya nawawalan ng tulog dahil sa opinyon ng mga tupa.
Nagiging cold, calm, at untouchable ka sa paulit-ulit na pagpili sa sarili mo. Tinitigil mo ang paghabol sa pag-ibig na nagkakamali sa lakas ng damdamin para sa katapatan. Tinitigil mo ang pagpapaliwanag sa mga taong gustong hindi ka maintindihan. Lumalayo ka sa mga laban na nakakapagod lang. Natututo kang mapag-isa ng hindi nalulungkot. At pinakamahalaga, sinasanay mo ang sarili mong tumugon sa kawalang-galang ng may distansya, hindi drama. Ang disiplina sa sarili ang espada mo. Ang paglayo ang panangga mo. At ang katahimikan ang fortress na nagpoprotekta sa isip mo. Sa bawat pagkakataon na pinipili mong pigilan ang dila mo, huminto bago ka kumilos, lumayo imbes na sumabog, pinalalakas mo ang fortress na yan. Nagiging mas mahirap kang tagusin, mas mahirap hulaan, mas makapangyarihan. Ang pagiging untouchable ay hindi ibig sabihin na walang nakakaapekto sa'yo. Ibig sabihin, kontrolado mo kung paano ka naaapektuhan ng mga bagay-bagay. Ibig sabihin, yung mga bagay na dati kang pinapahirapan, dumadaan na lang sa'yo ng walang reaksyon. Ibig sabihin, nakabuo ka na ng sapat na pagkilala sa sarili para makita ang mga triggers mo kung ano talaga sila. Mga aralin, hindi mga bomba. Tandaan mo, ang pinakamalakas na tao madalas ang pinakatahimik sa kwarto. Hindi nila kailangang patunayan ang kahit ano. Hindi nila kailangan ng atensyon. Kontento sila sa kanilang katahimikan, nakafocus sa paglago nila, alam ang nangyayari sa paligid nila, pero pinipiling hindi maglaro ng maliit. Yan ang tunay na lakas. Hindi mo yan makukuha overnight. Kailangan mong masira muna. Kailangan mong mawalan. Kailangan kang traidorin. Kailangan mong magdamagang nakaupo sa sakit mo hanggang sa mapagdesisyunan mo na hindi ka na ulit hahayaan ng kahit sino na mawala sa sarili mo. Kailangan mong piliin ang kapayapaan kaysa sa gulo, layunin kaysa sa kasiyahan, kapangyarihan kaysa sa pag-apruba. Kaya, paano ka nagiging cold, calm, at untouchable? Natututo kang huminga sa gitna ng sakit. Pinagkadalubhasaan mo ang sining ng hindi pagtugon. Pinagmamasdan mo ang lahat at hindi sumisipsip ng anumang hindi nakakatulong sa'yo. Nagiging uri ka ng tao na hindi natitinag kapag pinupukaw, na hindi nagmamakaawa kapag iniiwan, na hindi bumibigay sa ilalim ng pressure. Nagiging isang tao ka na kayang mapag-isa ng hindi bumabagsak, na kayang pagdudahan ng hindi nagdududa sa sarili, na kayang magmahal ng malalim pero hindi nawawala ang sarili. Yan ang tunay na glow up. Hindi mas maingay, hindi mas magarbo, kundi mas kalmado, mas malamig, mas malinaw. Lumalakad ka na parang alam mo kung sino ka. Nagsasalita ka lang kapag kailangan. Kumikilos ka ng tahimik at hinahayaan mong magsalita ang resulta mo. Dahil sa huli, ang kontrol ay hindi tungkol sa pananakop sa iba. Ito ay tungkol sa pagkontrol sa iyong sarili.
At kapag nagawa mo na yan, ikaw ay tunay na untouchable. Yan ang paraan ng Stoic. Yan ang paraan mo. Ngayon, kung umabot ka na sa puntong ito ng video, hindi ka lang nanonood, ikaw ay nagigising. Nagsisimula mo nang maintindihan na ang emosyonal na lakas ay hindi tungkol sa pagsupil sa sakit, kundi sa pagpapabago nito. Na ang katahimikan ay hindi kawalan, ito ay presensya. Na ang distansya ay hindi lamig, ito ay kalinawan. Kaya, kunin mo ang sandaling ito at hayaan mong tumatak ito sa puso mo. Hayaan mong maging turning point ito. Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo, ngayon na. Hindi kailangan ng mundo ang isa pang maingay na boses. Kailangan nito ang isang taong kumikilos ng may layunin. Isang taong kayang umupo sa isang kwartong puno ng ingay at manatiling hindi natitinag. Isang taong hindi humahabol sa atensyon kundi nag-uutos ng respeto. Magsimula ka ngayon. Magbawas ng salita, mas damhin. Sanayin mo ang isip mo tulad ng pagsasanay ng mandirigma sa katawan niya, hindi para sumira kundi para ipagtanggol ang kapayapaan mo, bawat oras na ginugol mo sa disiplina. Bawat boundary na ipinatupad mo. Bawat emosyon na pinroseso mo sa katahimikan imbes na pagsabog. Yan ang paghakbang mo ng mas malalim sa kapangyarihan mo. At kapag sinubukan kang yugyugin, subukin, pukawin ng mundo, ngumiti ka lang. Hindi dahil hindi ka apektado, kundi dahil hindi ka masisira. Dahil dumaan ka sa apoy at natutong gamitin ang apoy para sindihan ang sarili mong landas. Huwag mong hayaang makita ka ulit na mahina ng kahit sino. Hindi dahil kahiya-hiya ang kahinaan, kundi dahil ang lakas ang pinili mo na ngayon. Hindi ka narito para maintindihan ng lahat. Narito ka para maintindihan mo ang sarili mo ng malalim, kaya magiging immune ka sa gulo ng mundo. Narito ka para bumangon, hindi mag-react. Para manguna, hindi humabol. Para maging, hindi magmakaawa. Kaya tandaan mo ang boses na ito. Tandaan mo ang apoy na ito kapag nag-iisa ka. Kapag sinusubukan ka, kapag masakit. Dahil yan ang panahon na magiging kung sino ka talaga dapat maging. Cold, calm, untouchable.